Uh, yes po mga kabarangay, muli po isang magandang araw sa ating lahat. At uh, yes po, wala pa ring uh, latest, pero maraming issue po tayong pag-uusapan uh, patungkol po dito sa B S K E. Uh, opo mga kabarangay, uh, bagamat ang umiiral po na batas ay itong Republic Act one two two three two uh, na nagtatakda nga po ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Pero hindi po nangangahulugan na ito po ay uh, talagang magaganap na. Uh, nakabinbin pa rin po yan uh, dahil nga po uh, sa petisyon nitong si Attorney Macalintal. At uh, ang uh, resulta po or magiging desisyon po ng Korte Suprema, ang uh, siya lamang po magsasabi kung ano po ang mangyayari. Matutuloy ba itong December one, twenty twenty-five or itong uh, November two, twenty twenty-six? Bagamat uh, tayo po ay naghihintay talaga uh, sa desisyon po ng Korte. Uh, pero bilang uh, mga nakasubaybay po sa usaping ito, ay may kanya-kanya po tayong paniniwala o pananaw na pwede pong mangyari. Kagaya po ng iba, uh, paniwalang paniwala po sila na uh, mapopostpone na po itong uh, uh, December one, twenty twenty-five B S K E uh, dahil uh, yan nga po, ang R A one two two three two ay ganap na batas na. At yung iba naman po ay naniniwala na kahit po ang uh, R A one two two three two ay madeklara ng unconstitutional, ay mapospo, uh, mapopostpone pa rin po ang uh, halalan sa December one, twenty twenty-five kagaya po ng nangyari uh, noong uh, twenty twenty-two. Ang uh, ibig po nilang sabihin ay ito po yung technicality or kakulangan po ng oras o panahon. Uh, ibig ko po sabihin mga kabarangay ay baka dumating na po yung uh, December one ay uh, wala pa ring desisyon ang korte. So yan po ang uh, mangyayari. Uh, mawawala na po ang uh, or hindi na talaga matutuloy ang uh, B S K E December one, twenty twenty-five through technicality o kakulangan po ng oras. Pero ako po mga kabarangay ay naniniwala, uh, noon pa naman ay sinasabi ko na na paniwalang paniwala po ako na matutuloy ang uh, halalan sa December one, twenty twenty-five uh, kung wala na pong magiging aberya. Uh, ibig ko po sabihin uh, ibang aberya. Kasi hindi na po ako naniniwala or uh, wala na po sa aking iniisip yung technicality na ibig sabihin eh magtatagal pa ang uh, desisyon ng korte, katigan man ang R A one two two three two o ideklara ito na unconstitutional na matagal or uh, Hindi sila agad makakapagdesisyon. Mga kabarangay, uh, sa akin pong pananaw, uh, bago po mag-Oktubre ay magkakaroon na po ng desisyon yan. Ano po ba yung aberya na sinasabi ko sakasakali? Mga kabarangay, uh, alam naman po natin na uh, magkakaroon po ng malawakang uh, protesta o kilos protesta uh, laban po sa pangungurakot, laban sa korupsyon. At yan po ay gaganapin sa September twenty-one. Uh, hindi naman po sa pinapanalangin natin. At uh, napakarami po ng mga kabarangay natin na kahit gusto po na mapospon ng halalan, ay uh, wag lang sana itong uh, wag lang wag lamang po magkaroon ng karahasan or uh, kaguluhan sa ating bansa. Yes po. At uh, siyempre dinadalangin ng lahat na maging mapayapa sana itong pagkilos na ito ng ating mga kababayan. Uh, siyempre po, uh, hindi naman uh, kung sakasakali ay hindi rin po natin maiiwasan na baka pag nagsimula po ito ay uh, tumagal or magkalu- uh, magkaroon po ng kaguluhan. Hindi rin natin maiaalis ito, bagamat lahat po tayo ay ayaw po nating mangyari ito. Uh, kung sakasakali naman po na uh, sa hindi po natin inaasahan at kagustuhan ay nagtagal yung uh, pagrarally, nagkaroon po ng uh, uh, kaguluhan, ay talagang makakaapekto po yan uh, dito po sa paparating na halalan, uh, lalong-lalo na yung schedule ng December one, twenty twenty-five. Uh, siyempre po, uh, pwedeng uh, maging uh, reason yan o valid reason ng uh, R A one two two three two para talagang mapospon na ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Na wag naman po sana. Uh, hindi po natin pinapanalangin ng ganyan. Uh, sana po ay uh, maging mapayapa nga ang gaganapin o gagawin pong uh, isang uh, malawakang pagtitipon laban po sa korupsyon. Pero kapag uh, hindi naman po nangyari yan at walang naging ibang aberya, mga kabarangay, napakalakas po ng uh, uh, laban uh, ng uh, Supreme Court ruling. Unang-una po, ang Korte Suprema po ang nagtakda ng December one, twenty twenty-five dahil nga sa pagkakadeklara na unconstitutional uh, yung uh, R A eleven nine three five. Sila po ang gumawa niyan, mga kabarangay. At ngayon ay uh, ito'y babaguhin lamang po. Uh, bagamat uh, may kapangyarihan talaga sila, ang mga nagsulong nito, uh, yun nga po, walang compelling reason. Maliban na lamang kung magkakaroon po ng kaguluhan.
At siyempre po, uh, siguradong alam din ng, alam na po ng mga uh, justices natin ang kanilang magiging uh, desisyon, mga kabarangay. Uh, hindi naman yung kung kailan sila uupo doon sa eh, session, doon palang mag-iisip kung ano yung uh, <laughs> magiging desisyon nila. No, meron na pong uh, desisyon ang bawat isa sa mga yan sa kanila. Hindi lamang po natin alam kung kanino at saan papabor. Uh, dito po ba sa R A one two two three two or dito sa Supreme Court ruling. Ako po talaga, ang aking paniniwala ay matutuloy po. Wala, ma- wala lamang magiging aberya. Walang magiging karagdagang aberya. Uh, matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Palagi ko pong sinasabi, four years, three terms po. Isa po kasi sa aking uh, pinagbabasihan, mga kabarangay, kaya sinasabi ko pong uh, matutuloy yung uh, December one, twenty twenty-five ay uh, dahil hanggang sa ngayon po ay hindi pa po nililift or hindi pa po kinakansela ng uh, Comelec uh, yung uh, ruling nila or yung activities nila o calendar of activities. Ito nga pong uh, filing of certificate of candidacy sa October one hanggang October seven. Bagamat meron na po silang bagong ruling or bagong uh, activities, yun nga pong uh, pagtatakda uh, ng uh, registration, ano po. Alam naman po ninyo siguro kung kailan mag-i-start yan. Mga kabarangay, uh, yan po yung uh, ginagawa ng Comelec ngayon ay uh, hindi lamang po itong uh, Republic Act one two two three two na uh, uh, ang election po ay November two, twenty twenty-six ang pinaghahandaan. Uh, lagi po nating naririnig yung mga sinasabi po ng mga Comelec officials, kahit po itong si Comelec chairman, na parang yung, yung mindset po nila ang pinaghahandaan ay ito pong uh, December one, twenty twenty-five. Uh, dahil uh, hindi pa rin po inaalis ng uh, Comelec ang posibilidad po o posibleng uh, maganap pa or uh, magkaroon po talaga ng halalan sa December one, twenty twenty-five. Yan po yung aking basehan, kaya ko po sinasabi na or naniniwala po ako na December one, twenty twenty-five ang halalan. Mapopospon lamang po ang December one, twenty twenty-five kapag uh, bago po mag-Oktubre itong uh, pagre-resume po ng uh, he-, uh, hearing or session ng uh, korte at uh, ipinahayag na constitutional itong R A, R A one two two three two. So yes po, uh, ganap na wala na nga po ang uh, December one, twenty twenty-five. At uh, isa pa po na maaaring uh, maging basehan natin para mapostpone talaga ang December one, twenty twenty-five kapag bago po mag-Oktubre ay kinansela na. Halimbawa, uh, sa September twenty-five, twenty-six, twenty-seven ay kinansela na po ng uh, Comelec itong uh, Uh, filing of Certificate of Candidacy. Yes po, yan po ay malinaw po na nagpapahiwatig na wala na ngang magaganap po na halalan sa December one, twenty twenty-five. Pero habang yan po ay nandyan, uh, habang hindi po talaga kinakansela ng court, uh, ng uh, Comelec ang uh, filing of Certificate of Candidacy sa October one to seven, mga kabarangay, malaki po yung tsansa. December one, twenty twenty-five ang halalan, four years, three terms.